Cebu Expressway Plan approved, daan patungo sa mas mabilis na tulong. Sa gitna ng init ng araw sa Cebu City, nagtipon ang mga opisyal ng pamahalaan at mga lider ng rehiyon. Isa itong makasaysayang araw, aprobado na ang Cebu Expressway Plan, isang proyekto na magbibigay daan sa mas mabilis na biyahe ng mga tao at mas epektibong transportasyon ng mga relief goods tuwing sakuna. "Matagal na nating pangarap to," sabi ni Governor Garcia habang tinitingnan ang blueprint ng proyekto. "Kapag may bagyo o lindol, madalas na nade-delay ang tulong dahil sa trapiko o sirang kalsada. Sa expressway na ito, mas mabilis nating maaabot ang mga nangangailangan." Ang expressway ay may habang seventy-three kilometro mula sa Naga City hanggang Danao na konektado sa mga pangunahing daungan at evacuation centers. Layunin nitong mapabilis hindi lang ang transportasyon ng produkto, kundi pati na rin ang paghatid ng tulong sa panahon ng kalamidad. Si Mang Lando, isang truck driver na madalas maghatid ng relief goods mula Cebu papuntang northern towns, ay napangiti. "Kung dati inaabot ako ng apat na oras sa biyahe, baka dalawang oras na lang ngayon. Ibig sabihin, mas maaga makarating ang pagkain at tubig sa mga tao." Hindi lang mga motorista ang makikinabang. Ayon sa D P W H, may mga emergency lanes din para sa ambulansya at rescue vehicles. May mga itatayong relief hubs sa gilid ng expressway na magsisilbing pahingahan ng mga volunteer at first responders. Habang papalubog ang araw, nagningning ang pag-asa ng mga Cebuanong matagal nang nananabik sa pagbabago. Ang Cebu Expressway ay hindi lang daan ng kalsada, isa itong daan ng pag-asa na magdurugtong sa mga puso ng tumutulong at mga kailangang tulungan. Isang proyekto para sa mas mabilis na tulong, mas ligtas na biyahe, at mas matatag na Cebu.